Eh, si papaano po siya ng paa niya para po doon sa damo, paminsan-minsan naglalakad sa ano. Uh, tambay po muna kami dito, no? Oras dito. Dito tayo sa ano. Dito maupo ka dito eh. Wala pa bang bunga yung mga ano? Yung kinukunan natin. Lakad po siya sa mga damo-damo. Ay, ano po ng kuryente. Electric, ayan. Ganda. Dito ano dito eh. Ha? Nakakain yan eh. Ayan, nakakain nga. Ayan yung, ayan yung kinukuha pala natin ah. Yung, yung ganyan. Ayan bunga oh. Ayan po, nalalaglag na yung ano. Ayan mga bunga. Nakakain daw yun, nakakain yan eh.
May nakita ko sa
Ayan. Ewan kung anong bunga yan. Daming bunga oh. Hinog na. Ayan po siya oh. Mababa. Nakakain. Kung ano to.
Ano ito?
Ayan. Sabi niya, may mga nakita ko na kumukuha niya, nangunguha. Oo, pana. Hmm. Paglakad po, hmm, daming ibon doon, oh. Uh, papaano po tayo ng ating paa para paminsan-minsan lakad po tayo dito sa ano yun, trip sa paa. Ito may bunga rin pala to eh. Parehas din siya. Ayan siya yung mga bunga. Hmm. Minsan po, lakad-lakad tayo sa damuhan, sa paa. Yun, nandun po siya sa dulo. Ayun. Hindi pong kakalimutan mag-subscribe, like and share. Maraming po salamat. Ingat and God bless. Bye. Salamat. Huwag kakalimutan mag-subscribe. Ito maganda rin to. Parang may mga ilog-ilog siya. Ito. Yun, may ilog-ilog din siya dito. Ayun, may ilog-ilog siya. Ayun, may ilog-ilog. Ito, may nagpipiknik dun sa dulo. Upo-upo lang siya.